What is up guys? Welcome back. For today's video, ituturo ko naman po sa inyo kung paano nga ba magkaroon ng access sa inyong digital national I D. So kung isa ka rin sa mga namomroblema dahil hanggang ngayon is hindi pa rin dumadating ang kanilang national I D. Pwes saktong-sakto na napanood mo yung video na ito dahil ang video na ito is para sa'yo. Para kahit papaano is magkaroon ka ng copy ng iyong national I D. But before we continue this tutorial, kung bago pa lang sa iyong channel, hinihiling ko po ang inyong mga kamay para isubscribe ang channel na ito and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time na mag-upload ako ng mga bagong videos. And without further ado, let's get started. So una lang natin gagawin is pupunta tayo sa Chrome or any browser na available sa inyong mga phone. Then dito po sa browser, search lang natin yung national dash I D dot gov dot P H. Go lang natin yan. And make sure po natin na naka-desktop site tayo. Para ma-desktop site yan, click lang natin yung three dots sa taas. Then, check lang natin yung desktop site. After nan, click na natin tong proceed sa baba. Then dito, may fill upan tayo. Need natin ilagay yung first name natin, middle name, last name, and date of birth. After natin malagay yung mga information na yon, click lang natin tong continue. Then maglo-loading po yan, hintayin lang natin. And after po nan is madadirect kayo sa ganitong page, wherein may nakalagay dito, congratulations, ibig sabihin na verify na yung ating identity. Ngayon meron ditong nakalagay view national I D, click lang natin yan, and after that mapupunta tayo sa ganitong page wherein nandito na yung ating national I D. Ngayon kapag pinakita na sa inyo yung national I D nyo, pwede nyong screenshot and gawa ng documents. And dun sa documents, pwede nyo siyang i-copy and paste para magkaroon po kayo ng files and copy ng inyong national I D. So ganoon lang po ang kailangan nyong gawin para magkaroon kayo ng copy ng inyong national I D. So hanggang dito lang video na ito, sana nakatulong. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.